Sa isang tanong na nakuha namin online, ano nga ba ang masasabi ng kapwa content creator ni Rosmar Tan sa pagtakbo niya sa politika? Alamin sa Siyasat Presents Track Record.
Sa isang mensahe na aming natanggap online, tinanong ng netizen kung ano nga ba ang naging opinyon ng ibang content creator sa kandidasiya ni Rosmar Tan.
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents D W I Z Track Record.
Ayon sa aming pagsisiyasat, isa sa mga kaibigang content creator ni Rosmar na si Rendon Labador ang nagpakita ng pagtutol sa kanyang pagtakbo bilang councilor sa first District ng Maynila. Ani Rendon, bilang kaibigan at kuya ng kandidata, sana raw ay hindi na lang ito tumakbo dahil noon pa man daw ay nasaksihan niya kung gaano nakarami ang mga natulungan nito. Sinabi niya rin na pambabash lang ang nakuha nito dahil sa politika at nagsuggest pa na mag-back out na lang habang mayroon pa itong oras. Marami namang netizen ang umayon dito at mayroong kaparehong sentimento kay Rendon at binigyang diin na hindi naman kinakailangan ng posisyon sa gobyerno para maipagpatuloy ni Rosmar ang hangarin niya na makatulong sa ibang tao. At bukod pa riyan, kine-question din ng karamihan kung ano nga ba ang nalalaman ni Rosmar sa batas. Para sa Siyasat Presents D W I Z Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents D W I Z Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.